Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, tara po, pasok na po tayo. Naglalakad si Amiga ngayon. Ayan. Habang naglalakad, may ano po siya, may kwento. Magkwento tayo po mga amiga tungkol dito sa ating ginagawa. Dito ay napakahirap pong, hindi po madali, madaling kumita ng pera. Napakahirap po. Bakit kamo? Ah, napakahirap talagang ano, napakahirap dito mag kumita dahil matagal, matagal ka kikita. Kailangan mo talagang magtiyaga, tiyagaan mo mag-upload at mag ano, um, tiyaga ka na mag-upload, mag-engage, gagawin mo talaga, tatrabaho, pagtatrabahuan mo talaga, para ka na rin pumapasok sa trabaho. Kasi sa trabaho, hindi, hindi ka rin naman kikita kung hindi ka rin papasok, hindi ka magkakaroon ng sahod, hindi ka rin kikita. Kailangan pagtiyagaan mo, magtiyaga ka. Ayan, pag, paghirapan mo, paghirapan mo. Parang ganun din dito, kailangan paghirapan mo. Magpakahirap ka muna. <laughs> Paghirapan mong gumawa ng content, kailangan maganda ang content mo, maganda ang i-upload mo para mayroon kang maganda ang magiging views mo, malaki ang views mo, para ma-invite ka, kailangan original, lahat nandoon na. Original ang, ang iyong i-upload, ayan. Lahat yata ganun na, na lahat napakinggan ko na, puro ganun, ganun, ganun. Ayan. Kailangan talaga paghirapan mo bago ka kumita. Pero naman, pero,
Dalawang kwarto daw.
pero naman, pagka kumita ka, pagka na-invite ka, tapos pagka na-monetize ka, napakaganda. At tapos mag, nag-set up ka ng payout, ayun ang maganda kahit matagal. Pag nag-set up ka ng payout, tapos pag nagkaroon ka ng earnings, talaga po. Tapos, pagka nag, nag process process na, ayan, yun po ang maganda kasi parang uh, nagkakaroon ka na ng, ano, ng pag-asa pagka nag-process na. At isa pa rin po doon, pag nag-paid na, paid, paid, nako, yun ang pinakamaganda. Pinakamaganda po sa buhay natin. Yun talaga. Kaso, kailangan magtiyaga ka talaga muna. Talagang paghirapan mo muna yung ano mo, yung ginagawa mo. Talagang maghirap ka muna ng ano, magtiyaga ka. Yun talaga ang laging kailangan, magtiyaga ka.
Paghirapan mo, mag-upload ka ng original at gumawa ka ng content na maganda at isa pa, mag-engage ka. Yun po talaga ang ano dito. Ganun talaga lagi. Yan talaga ang gagawin. Hmm? <coughs> Ayan. Ipagpatuloy lang, lumaban ka. Ganun. Yun, wala na pa akong ibang i-content, kundi yan lang talaga, ganun lagi. Salamat po sa panonood ng aking video. Marami pong salamat.